Hello mga kasarap! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome po muli dito sa ating Karinderya Serye.
May ganon, para teleserye.
Lumilevel up na. Kasarap. Kaninang umaga nga ay natatawa ako doon sa customer kasi nakita niya yung pork steak tsaka yung fish steak, napakaraming sibuyas. Yung in-order nung customer na isa ay pork steak. Sabi niya, pa-order nga ako ng isang pork steak, lagyan mo ng maraming sibuyas. Sabi ko, sige po sir, bibigyan ko kayo ng maraming sibuyas. Bigyan niyo po ako ng dahilan para bakit bigyan ko kayo ng maraming sibuyas. Sabi niya, eh kasi yung sibuyas na yan ay pangpatigas ng litid, ng tuhod. Napangiti naman ako. Yung kasama niya, pork steak din ang in-order. Sabi ko, sige sir, bibigyan ko rin po kayo ng pork steak. Bigyan niyo po akong dahilan kung bakit ko kayo bibigyan ng pork steak.
Na maraming sibuyas.
Sabi niya, kasi kain sibuyas, ipampagising ko yan sa umaga. Natawa lang ako. Kaya mo na nga, walay.
Napaisip lang ako, ano to?
Yung umaga kumakain siya ng sibuyas. Kasi ako pampagising ko sa umaga, kape, tsaka tinapay. Siya sibuyas. O siya, hayaan nyo na nga yun. Yung pong mga oras na to ay medyo magtatanghali na. Salamat nga pala dun sa lagi naming suki kay lagi nagpapatake out ng ulam tsaka kanin.
Dun sa
May mga customer na kami rito ng mga oras na to. Kalimitan sa mga customer namin dito ay mga biyahero. Yung mga iba eh bagong muka, pero yung iba eh datiyan na. Diretso nga muna ako sa kaha, titingnan ko muna yung benta. Baka mamaya lipar na naman ang hangin. Paubos. Oops, may ganun. Ah, napapansin ko sa mga trucking ngayon, no, usually yung mga driver tsaka yung mga pahinante, parang pabata ng pabata. Kasi kaninang umaga may nagkape din na dalawang truck, dalawang driver, tsaka dalawang pahinante. Parehas mga bata pa. Mga bata na ngayon ng mga ano, no, mga nagde-drive. Kalimitan lang sa mga napapansin ko eh, puro mga kabataan na. Siguro yung mga matatanda nag-retired na or wala na. Uy, walang ganun. Hayaan natin sila, baka nag-retire lang, no?
Bakit ba naman kasi napansin ko pa yun, no? Dahil dahil pwedeng mapansin.
Yung mga oras na to ay may mga customer na rin kami kasi pa-lunch break na yan eh. Kaya yung mga customer namin eh mga humihinto na. Nakakatuwa lang sa mga customer namin. I mean, tanda nila yung pwesto namin na Reysan Eatery. Hindi lang nila matandaan yung pangalan kung anong pangalan ng karinderya namin. Meron bang ganun? Siguro meron sa Reysan Eatery. Yung hindi kilala yung pangalan pero Basta magulo, hayaan mo na nga.
sila kumakain.
Yung mga customer namin yan eh, puro mga biyahero. Tsaka grupo-grupo sila ng mga dumating dito. Chinek ko yung parking, tiningnan ko kung may, kung may mga customer kami na nakapark. Meron naman sa gilid, tsaka yung truck ng beverage eh, nandun pa rin. Kalimitan sa mga customer namin dito eh, magkakasama sila. Oops, may tarpaulin pang sumilip pa. Endorsement ba yun? Uy, may tarpaulin dun ha. Huwag niyo ipapalo yun ha. Tsaka huwag niyo i-share. Hindi ko ini-endorse. Parang gusto ko pa i-endorse, no? Yan yung kabilaan na may mga nakapark na dito. Bali, meron din dun sa kabila na truck. Nakakatuwa naman at nakakataba ng puso na tumatawid sila rito para kumain dito sa Reysan Eatery. Halos pa lunch break na nito nung may mga customer na kami. Mas gusto kasi nila yung convenient na pag tumingin sila dito sa istante, makikita na nila yung mga ulam. Tapos pipili na sila, ibibigay na sa ibibigay na sa kanila, kakain na sila. Or else, pag may napili sila, ita-take out na nila. Nga pala yung mga ulam namin sa istante, eh, tatlong layer yan. Usually, mga twenty or more than twenty Yung mga menu namin. Kapag ka naubos na yan, kahit anong oras siya maubos, let's say maubos ng nine o'clock or ten o'clock or eight o'clock ng gabi, eh magsasara na kami. Para kinaumagahan, bago na naman yung ibebenta namin ng mga ulam. Hindi kami nag-overnight para para lang maubos yung tinda namin. Nga pala, bigla, bigla, bigla-biglaan eh, tinawag ako ni Nene at yung daw mga kaldero sa kusina ay nasira. Siyempre, kailangan natin gawin, kailangan natin ayusin, kailangan flexible tayo. Kung anong sira sa kusina, mapa, mapa gasol man yan, burner o gripo, kailangan eh, sanay tayo. Ng mga oras na to ay eksaktong lunch break yan. Kaya ganyan nakadami yung mga kumakain dito sa Reysan Eatery. Nakakataba ng puso kasi pagka lunch break, sobrang daming kumakain. Sana ganito lagi sa Reysan Eatery Para dire-diretso lang ang happiness.
for the whole year.
Syempre, ang service natin ay quality at saka mahal natin ang mga customer natin kasi syempre sa kanila tayo <laughs> kumukuha ng kabuhayan. Sila nagbibigay sa atin ng kabuhayan. Kaya mahal natin sila. Mahal na mahal natin. Salamat din pala sa mga customer natin ng mga kapulisan sa, sa tagapalaganap ng katahimikan dito sa bayan natin sa San Rafael. Maraming maraming salamat din at napili nyo rito na mag-lunch. Actually, hindi ako takot sa mga yan. May nagtanong nga ng sili. Tinanong pa lang niya na kumuha na ako sa kusina, kumuha na ako ng marami at inabot ko sa kanila. Kaya rin pala nagkakagulo yung mga tindera ko oh, kasi mga pulis din yung mga kumakain. Hindi, pero hindi sila natakot ha. Hindi mga takot yan. Matatapang yung mga yan. O siya, yan lamang mga kasarap. Maraming maraming salamat.
Bye-bye!